Mabango, di ba? Lalo na kung lalagyan mo pa yan ng ano, cheese sa gitna ng siguro.
Mm, ang bango. Sa gitna. Hi guys! Luto tayo ng tubog-tubog. Ang tubog-tubog ay salitang Bicol. Itong nadurog na to ay kamote na luto na. Hindi ko na naipakita kung paano ginad... Basta dinurog-durog sa pamamagitan nitong tinidor. At meron tayong hilaw na, um, oo, nilaga muna pala siya.
Sabi mo kasi nilaga muna.
Nilaga, then minash-mash-mash. Tapos, meron tayo ditong uh, kamoteng kahoy. Yan. At ito ay ating ginagadgad. Ayan na siya. Hilaw pa yan.
Hmm. Dapat nga pala, inan.
Pero pwede siyang laga na imash na lang.
Pwede naman siyang ilaga eh. Tapos i-mash mo.
Mas madali pa siguro kung ilalaga ito mga guys.
Oo. Kaya nga eh.
Parang kagaya dun sa ano, dun sa kamote na luto na.
Hindi ko lang naisip.
Mm. Next time magluluto tayo na ilalaga natin
Lahat.
kamoteng kahoy. Smash na lang. Mas mahirap kasi pag hilaw. Naku. Yan, pinipigaan natin yung kamoteng kahoy. Kailangan daw kasi tanggalan siya ng katas. Yan, ganyan. Ganyan talaga siya. Tapos yung pagka ano yung katas, itatapon?
Hmm. Ay.
Mm.
Siguro. Nakalimutan ko.
Yan. Tapos ito kasi, ito yung ano, ano to kamote.
Ay, parang lalagyan ko rin.
Luto na.
Dito mo na yan, madam.
Mm. Ayan. Ihahalo. Ito na siya. Haluin na natin.
Ano mo?
Pinaghalong kamote at saka kamoteng kahoy na hilaw. Ganyan lang siya. Halo-halo.
Hmm.
Halu-haluin. Parang ang sarap-sarap. Hmm? Parang nilupak ang style. Mm. Ano naman yan? Asin.
Konti.
Mm. Mm.
Okay, haluin mo.
Halu-haluin. Haluin natin ng mabuti. Kibot. Mm.
Then, lagyan natin.
Ganun lang siya. Ano yan? Harina?
Lagyan ng konting harina.
Yan, may konting harina, mga guys.
Lagyan mo.
Tansya-tansya lang. Ang pagluluto na to ay tansya-tansyahan lang sa sukat. Mm. Ganyan siya. Parang style ni Lupak. Yan.
Sige, yan mo muna saglit na.
Mm, okay na siya.
Oo. Ano na natin. Dito na lang ako.
Yan. Dagdagan natin ng harina kasi medyo kulang sa harina. Kanina kasi yun ay tansya-tansyahan lang natin. So, dagdagan ng konting harina para mag-crispy-crispy at konting brown sugar ulit. Ayan. At hahaluin na naman natin siya again.
Haluin mo na ito.
Hirap kasing maghalo pag ano ba. Yan. Mm. Halo-halo. Ang hirap na maghalo ba mga inday?
Sariling sikap. <laughs> Sariling sikap.
Ay, nag-ano siya. Sorry naman, nag-ikot-ikot. Basta yan na siya. I-ano na natin to maya-maya. <laughs> Iluluto na natin to. Lulutuin na natin to.
Ngayon, i-ano na natin siya.
Nagkakanda ni Malinto. <laughs> Oh.
Lagyan natin.
Oh, eh. Sige. Ayan, binilog-bilog. Ayan na yung kanina na may ano yung hinahalo-halo kanina. Kailangan siyang bilogin.
Kaya tumatawag si Doming.
Ayan.
Domingo. Domingo.
Si Domingo. Bakit ka tumatawag? Alin? Di, eh, yung ano, yung, yung mahaba na ano ng Indiano.
Ayan siya.
Saging.
Ayan ang ating mantika. Ating piprituhin yung binalot-bilot kanina na ating pinaghalo-halo.
Okay. Nanghihina ang katawang lupa ko.
Yun. Mm.
Ano, kain muna ako ng something sweet.
Mm.
Napakainit lang kasi.
Yes.
Okay na? Kaya?
Okay na yan, oh. Ayun.
Hindi na ako lumabas na.
Ay, hindi siya. Mm.
Ano, saan ba natutunan niya ng lupak na pinirito?
Mm.
Ah, sa amin talaga merong ganito.
Hmm.
Itong paborito ko nga, kinakain sa yung binibilog.
Masarap talaga yan siya.
Pag nakakita ako ng pusa, yan, nagaan, naawa tuloy ako.
Mm. Dagdagan mo pa.
Kasi mo, nakalabas ang dila pag
Wow, kasi ano.
Okay na yan. Ah, kasi para maano siya, no?
Mm-mm.
Ah, lalaki siya.
Hmm. Kaya ano ko na lang pala. Kasi luto na naman yung ano. Ay, yung ano ko lang hindi luto. Hindi, hindi naman siya lalaki na.
Mm.
Hindi siya katulad ng ano na nag-i-spread. Pati daw nga sana yung dollar, kukunin ko.
Ala, grabe. Grabe ngayon ang ano sa atin kasi
Mm? Okay.
Ano po?
sobrang palpak kasi ang Government, kung kay Duterte yan, ah, palalamon sa kanila ni Duterte yan.
Mm-mm.
Kita mo yung
Oo nga.
Yung agad-agad nilang pinangunguha.
Castilla,
Ano yun? Totoo bang nag-resign na si ano? Nakita ko lang sa ano.
Mm-mm.
Nag-resign na si Sarah?
Sarah, oo.
Totoo?
Hindi as Vice President, as DepEd
Ah.
Senat.
Secretary. At saka dun sa N, uh, uh, L C A C.
Ah.
Kung ibig sabihin, hindi na siya kaalyado ni Ferdinand Marcos. Wala na siyang ano, Vice President na lang siya. Kaya nanginginig na ang tumbong nila.
Mm. Kasi sa sa galit, sa galit nila.
Kum- tumiwalag na siya doon.
Ay, ano ba yan? Kuhang-kuha ang pagkaan.
Kailangan kasing galaw-galawin para hindi siya mag tiga, ano, masunog.
Grabe no. Wala na siguro siya. Na.
Mm.
Sunog na ba siya?
Hindi ah.
Hindi pa. Busy. Mas masarap kasi siya yung sun ay yung kumbaga brown na brown.
Medyo sunog-sunog.
Pwede na no?
Mm.
Pwede na. Mm.
Wow.
Mm.
Ang bango.
Mm.
Bango?
Mabango, di ba? Lalo na kung lalagyan mo pa yan ng ano, cheese sa gitna na siguro.
Mm, ang bango. Sa gitna.
Yun ay special. Ito, for, hindi naman.
Ah, talagang may iba nilalagyan ng cheese. O, ikaw lang
For sure. Ngayon, baka ngayon. Yung mga sa restaurant na.
gumagawa. Mm.
Ito pang ano lang to, pang masa.
Siguro pag ano yan matigas. Ay, hindi, may kamote eh.
Hindi siya matigas.
Mm.
Kasi kamote lang siya. Ay, hindi. Anyway, nilagyan natin ng ano. Pero kung pure kamote yan, mas lalo malambot.
Amping kanunay!
Masarap to sa ano. Ay.
Ayan na yung finished product. Ayan, masarap yan. Malinamnam malambot, crispy crispy. Di ba? Ang sarap tingnan. Masarap talaga siya.